gwapo mo eh, Amy building building what eh ah, sabi niya mas enjoy talaga siya dito sa side na to kasi medyo malinis mas maganda yung sand <laughs> anak tika papa god brand. ni Tita Mayla yung mga video nyo nung nandito kayo. Hoy! Malalim na yan! Ellie, wag ka na naman, ano ko nagbasa na? Ay, daya peri Nagbasa na si Bus. Hey, tama na! Huwag yan! Ito ba mo, kinukuha niya. Tapos babasahin niya doon. Um, oh. naingiya pa eh dumiretso na doon sa dagat eh basang basa na siya oh. hoy andito kami pagod na pagod na hingal na huh? pagod ka na? may wallet pa kami nakita sa lapang. sa ika lang oh, oh, parang aso lang oh. <laughs> tapa para magkulangan yung mga construction worker ng mga buta. tapa okay, ano tayo uuwi yeah. ini? Labot ka. Dito hey, dito na tayo matutulog. Eh? Ha? Ano yung sasakyan natin? Motor. Hindi yung leather. Saan ang upo yan? Patayuin na lang natin. Malapit <laughs> naman eh. Eh, huwag kang magbabasa. Bakit? Ako lang. <laughs> Basta na eh. Sop, sop, sop. Huwag lalayo. <laughs> Malinis kasi dito yung dagat eh. No, Ang okay. Baka... shell na kuha ko. Ano? Asan? Asa ko. Ko. Asan? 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 dun sa kubo. Sa vila. May kami ka naglalakad. Ay, wait, Dami tayo yung, <laughs> ay, Day pa sa Basona. Kailan migin ka tama na yun ng ano? <laughs> tama ang dumi na nung ano niyo. <laughs> Uy. Hap wet hap dry. Dili wag ka na maglubog doon ng sobra. Ang dami to ko. Oh. Shh! Shh! Ito, bugay mo yung aso, bugay mo. Huwag ka lalapit! Aileen! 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 Huwag! Dito ka lang! Aileen! Uwi na daw tayo sabi ni nanay. Uwi na daw tayo ka? Ang bilis naman. Na? Tama na umaga po kasi gabi na ngayon po. Ang bilis naman ako ay pwede ko. Kaya nga, bukas naman gabi. Gabi na eh. Ang bilis naman. Ang bilis Anak, gabi ngayon, tignan mo tignan mo. Wala nang tao oh. Tignan mo eh, magtatad na. Kasi gabi na, bukas naman ha. Bukas babalik tayo dito. Asan chilas mo? Asan mo? Asan mo.

Ha? Naligo na, ano? Ikaw, gusto mo rin maligo, feeling ko Ay gusto ko na masya. Ayaw mo pa maligo. Pero nilubog mo yung cellphone ko sa ano, sa sana.